Ang init, di ba? Di na ka. Panoorin mo ang iyong brother. Ayan. Ah! <laughs> Naliligo, naliligo. Tuwang-tuwa naman sila eh. Pag naliligo, nare-refresh ang kanilang mga katawan. Okay? Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ang init sobra. Kasing init ng ating ibabalita sa inyo ngayon. Dumating na po ang ating H B V D N A na makakapagbigay sa atin ng idea kung gaano karaming virus ang nasa ating katawan. Nung una po lumabas ang resulta, o nung una akong nagpakuha ng H B V D N A, medyo mahal po ito, fifteen thousand binayaran ko. Ang unang resulta niya o bilang ng virus sa aking katawan na nauukol sa atay ay ninety-eight. Hindi po ninety-eight lang, hindi rin po ninety-eight thousand lang, hindi rin po nine hundred eighty thousand, kundi milyon. ninety-eight million po ang virus ng liver sa ating katawan. So ganun pong karami ang virus na pumasok sa ating katawan na halos zero level na nung umuwi tayo galing Japan. And, uh, nakuha po natin ang bagong resulta. Sasabihin ko sa inyo maya-maya ng konti. Basahin ko po muna sa inyo, ano ba yung H B V D N A test? So ayon po sa aking Google search, itong kanyang ibig sabihin. H B V D N A or hepatitis B virus D N A is a measure of the viral load of the hepatitis B virus in the blood. Yun po. So, medyo kinabahan po talaga ako noon. Kaya sa mga videos ko talagang malimit ako mapaiyak. Hindi ko alam kung nabanggit ko sa inyo, pero parang hindi ko laging sinasabi na parang ayokong matakot, na parang nahiya ako sa inyo, na baka, ah, na baka layo na nga ako ng tao dahil naninilaw ako, tapos lalayuan pa ako pag nalaman nila na ganun karami yung virus sa aking katawan. Alam niyo, the, syempre, marami tayong mga worries, marami tayong mga takot. Ayokong katakutan, ayokong ma-discriminate. Yun. So, ganun karami. And, uh, bago tayo pumunta sa latest, ay sasabihin ko rin sa inyo ang ating latest naman sa ating iba pang blood chem, kagaya ng S G P T at S G O T, na kung saan nadidetermine na rin kung gaano kataas ang ating, ating liver virus or kung gaano katindi o kalala ang ating sakit sa liver. So tayo po nung una, pagpagmot tayo is four hundred plus, tapos three hundred plus yung isa, and then bumaba, tumaas po lalo nung nasa hospital ako, naging seven hundred plus, tapos ay naging four hundred naman yung isa or three hundred plus. And then, uh, nung palabas ako ng ospital, bumaba po siya na parang nag two hundred plus ang S G O T at nag, uh, three hundred plus na lang ang S G P T. Ngayon po, eto na. Ang latest natin, ang S G O T ay one hundred seventy na lang. Pero malayo-layo pa rin sa normal value na thirty-five U L. Ang ating po S G P T ay two hundred twenty-six na lang. Pero malayo pa rin po sa average or normal na forty-one U slash L. Ang ating pong kidney function test or creatinine ay, uh, one point zero. Ang normal value ay zero point seven or one point three. So, pasok po tayo dun sa, uh, normal. Ano bang creatinine? So, pinilit ko nang mag-research para masabi ko dun sa ibang mga hindi nakakaalam. So, pinicturean ko na sila kanina para meron tayo lahat ay di mas maintindihan natin ang ating karamdaman. So, ang creatinine po is a waste product that comes from the digestion of protein in your food and the normal breakdown of muscle tissue. It is removed from the blood through your kidneys. Everyone has some creatinine in their blood, but too much can be a sign of a possible kidney problem. So, medyo okay-okay pa tayo pagdating sa ating kidney. Ang ating pong bilirubin, na kung saan, kung saan siya yung nagbibigay ng paninilaw sa atin, ay atin ding alamin. So ano ba yung bilirubin? Bilirubin is a yellowish substance made during your body's normal process of breaking down old red blood cells. Bilirubin is found in bile, a fluid your liver makes that helps you digest food. If your liver is healthy, it will remove most of the bilirubin from your body. So, anong relationship ng bilirubin at ng gallstones? Meron din po. So, the excess bilirubin contributes to, uh, gallstone formation. Ayun. So, the higher the bilirubin is, the higher the chance na maka-form pa ng maraming ano, stones. Hindi ko na itanong kay Doc kung ilan yung stones sa loob ng tiyan ko. Nakalimutan ko at hindi na naman niya nabanggit. Eh, gano'n ba kataas ang ating bilirubin na yan? Medyo mataas po. So, yung B one or indirect bilirubin ay one point two.
Ang normal po ay zero point five. Ang ating direct bilirubin or B two ay four point one. Ang normal po ay same, zero point five. Taas. Ang total bilirubin po ay, uh, five point three. Ang normal po ay zero point two to one point zero. Yun. So, medyo mataas ang ating bilirubin na yan. Kaya siguro, hindi pa rin masyadong natatanggal ang ating paninilaw. Dito po sa ating camera, ay hindi masyado kasi ano to eh, yung medyo nakiklear yung mga bagay lalo pag naaarawan. So, feel ko ay hindi na masyadong kita rito. Kung meron. Ayan. So, wala po ba? Sa normalan, dito, kagaya kahapon, nakita ko ng pamangkin ko, madilaw pa rin. Especially kapag may mga ano, images na nagbibigay pa o nag, nag, nag-highlight pa ng pagka-yellow, like sa mga, nasa mga garden ako or may mga dahon-dahon, may mga flowers na yellow, ganun. Mas na-highlight pa. Yun. And siyempre gusto natin mawala na. Sa ating mga braso, wala naman na. Hindi na masyado or wala talaga. Parang hindi naman siya nanilaw. Hindi ko alam. Pag ginagano na parang meron pa rin konti. Kurot-kurutin daw. Wala naman. So yun po. Yun ang ating bilirubin, yun ang ating creatinine, nasa, nagbibigay ng idea sa ating kidney situation, at yung ating H P V D N A test na ang taas-taas, ninety-eight million. Diba? So paano kang hindi matatakot noon? So nakikita ko yung minsan natin na parang umiiyak-iyak na gano'n. Hindi yun dahil lamang sa akin nararamdamang pain, kundi yung katotohanan na alam ko yung information tungkol sa gaano kadami yung virus sa aking katawan. Kung gaano kalala yung sakit ko sa atay. Na pinalala ko dahil tinigil ko ang gamot. Sabi kasi ng doktor sa Japan, pwedeng gradually, pwede mo na i-remove. Tuwan-tuwa naman ako kasi para makales ng ano. Yun, sa kaliles ko, ng gastos, lalong lumaki. So yung six thousand to eight thousand pesos monthly ay pinagpalit ko sa daang libong gastusan. So minsan may mga pagkakamali tayo na dapat nating aminin and uh, welcome tayo sa mga masasakit, mga salitang pwede niyo sabihin tungkol sa aking pagpapabaya at tinatanggap ko po yan. Tayo po ay kailangan punuin ang ating sarili ng humility para mas maging magaan ang ating pakilasa. Okay. So, uh, ipakita ko na sa inyo ang ating latest result.
Total ako naman ay kumikera kahit may sakit. Ipapakita ko sa inyo sa pamamagitan ng aking facial expression. <laughs> Ay, nako. Kailangan natin mag-aliw-aliw para maibsan. That's why lumalabas tayo kasama mga kaibigan. Bukas lalabas kami, lakad-lakad. Sama kayo. Yung kahit, yung kahit walking-walking lang tayo, pahangin, kwentuhan kami ng magkakaibigan ko, nare-relax din. Kasi mga vlogs ko is, di ba marami tayong mga natututo ng mga lesson, di sa akin galing lang, kundi sa mga nakakasalamuhan nating tao. Marami tayong mga nagbibigay sa atin ng mga warning, bakit dapat itigil natin ito, dapat ganun tayo, awareness, di ba mga ganun. Char. Okay. So, kapag ganito, ayan, so malala pa rin. Pag medyo wala na yung ganun, pero ganyan na lang, medyo bumaba ng konti. Kapag medyo ganito, okay, siguro mga five million ang nalaglag, natanggal. And pag ganito, <laughs> pangit po ng tao, pasensya na kayo. Gusto ko lang ipatawanin. <laughs> Paano di ba ako nakaka-toothbrush? Okay. Baguhin na natin, hindi na ganyan. Ganun na lang po yung talagang smile. Yung, yung ating pamatay. Siyempre may wet lips. Ayan. So yan po ay super baba. Okay. Ayan. So ito po ang ating result. Nasaan na? Nawala pa. Ah, eto. So eto po. Mula sa ninety-eight million two hundred seventy-five I U slash M L na kinuha noong, uh, kailan ba to? Na kinuha noong February twenty twenty-one. Ah, eto na po ang ating latest. So ipapakita ko sa kaya, kagaya ng pangako ko, yung resulta. Facial expression tayo. Bilang tayo. <laughs> Tama po kayo. Diyos ko, sobrang baba. Sobrang baba. Diyos ko. Ay, nako. Diyos ko. Talagang ano, talagang thank you Lord. Hindi pa ako fully magaling. Ang dami ko pang sasabanahin. Dahil hindi po tayo zero. Sabihin na natin.
Ayan, so parang ano tayo, parang nasa main highway. And meron pa tayong gallstone na sasabanahin. Baka makapagpa-hepatology pa rin tayo para malaman ng husto kung ano baga talaga. Yun, para mas nakakasigurado po tayo. So eto po ang resulta natin. From ninety-eight million, eto na lang po. seven hundred forty-seven. Wala na po thousand. seven hundred forty-seven lang. Ay nako. Thank you, Lord. At maraming maraming salamat sa patuloy na pagbibigay ng pag-asa. Alam niyo yun. Basta tayo patuloy na manalangin at uh, hindi tayo pababayaan. Kung talagang wala, ay di welcome din natin ang kung ano mang kagustuhan ng Panginoon. Because ang lahat ay may dahilan. Ang lahat ay may dahilan. So yun. So sana ay ano, gumaling tayo ng todo-todo. Ayan. Ayan po. Siya lang. Ayan po siya. So, kitang-kita ninyo ang malaking diferensya. Ay, nako. So, yun. Maraming salamat sa inyong lahat. And uh, bibigyan ko kayo ng update tungkol sa ano yung uh, sasabihin sa amin ng doktor. Isusunod po natin dito ang ating update naman sa ating pagpapaopera. Kung saan, kung kailan, kung may tutulong, kung meron ng tumutulong, kailangan pa ba natin umalis ng probinsya? Kailangan ba natin lumayo? Kailangan bang dito na lang at bahala na ang pera? Ubos kung ubos? Or mamili tayo para makamenos? Sinong ating mga pwede pang lapitan? At ano yung aking mga kinatatakutan at inaasahan? So, yun. Tungkol sa ating pagkain, bibigyan ko rin kayo ng update kung nakakakain na ba tayo or what. Masyado nang mahaba yung ating vlog. So maraming maraming salamat po. Thank you, Lord. Thank you sa inyong lahat. At hindi kayo bumibitaw na subaybay ng aking buhay, lalong-lalo ng aking journey, ang, ng aking journey, ng aking pagpapagaling, ng aking karamdaman. And sana ay maging ligtas tayong lahat, walang sakit. At kung may mga sakit man kayong kagaya ko, sabay-sabay tayo, pare-pareho tayong gumaling. Maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato, sa inyo gosaimasu. At mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.